At droga, hindi natin kailangan dumaan sa madugong solusyon.
Magkano bili mo sa akin, Kuya? Magkano bili mo sa kanya?
Wala kaming paniniwala na ang solusyon ay kailangan pumatay ng libong-libong Pilipino. Pumatay ng libong-libong Pilipino.
Sige na.
Yaman tiga.
Si Cayetano.
Mga kababayan, malinaw po sa kanilang pagtalumpati at sa kanilang mga pinapanalangin para sa ating bansa na kung ano ang direksyon ng alyansa.
Si Cayetano hindi pa na
Ito ay ang kaunlaran. Hindi pag-aaway-away, hindi ang pag-aapi. Ang kailangan po natin ay ang mag-unlad. Hindi po nananakot at nagsisisigaw. At ang kailangan po natin ay solusyon, hindi po ang mga maiinit at maanghang na salita na wala namang kinalaman at wala namang kabuluhan. Ang mga kandidato ng alyansa ay kasama natin sa pagtataguyod ng interes ng kapakanan at kapakanan ng bawat Pilipino. Ipaglalaban natin ang ating soberanya at karapatan sa pamamagitan ng diplomasya at dignidad. Hindi natin isusuko ni isang pulgada ng ating teritoryo at hindi tayo kailangan sumunod sa kahit na sinong mga dayuhan na kahit anong sabihin nila. Tayo po ay may ganap na karapatan at dapat makinabang sa yaman ng ating sariling bayan. Sa laban kontra naman sa krimen at droga, hindi natin kailangan dumaan sa madugong solusyon.
Magkano bili mo sa akin, Kuya? Magkano bili mo sa kanya?
Wala kaming paniniwala na ang solusyon ay kailangan pumatay ng libong-libong Pilipino.
Sige na. Ah.
May tamang paraan para tiyakin ang kapayapaan at kaayusan.
Yan, babae magkano tayo pa? Magaling ba?
At yun ay sa pamamagitan ng mga maayos na batas, epektibong pagpapatupad ng mga malalakas na suporta sa ating mga pulis at lokal na pamahalaan.
Pagsabayan.
Sa ekonomiya naman at sa trabaho, hindi natin kailangan umasa sa illegal na mga industriya tulad ng POGO na naging pugad ng krimen at karahasan.
Ano ba? Mga gingas ako eh. Gingas.
Ang solusyon po ay tunay na trabaho, disenteng sweldo at suporta sa maliliit at sa mga nangangailangan. Kaya tayo na, pagkaisa muli tayo kagaya ng ating ginagawa kapag tayo'y nahaharap sa krisis, pagkaisa po tayo at sabay-sabay natin tulungan, suportahan at iboto ang Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Mabuhay ang Pasay! Mabuhay ang Metro Manila! Mabuhay ang Alyansa! Maraming salamat po sa inyong
Alyansa ng
Muli mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr.
Pilipino, Alyansa.
Amin pong inaanyayahan ang mahal na Pangulo para sa isang group photo kasama ang ating mga senador sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas.
Pinagtibay ng pangarap at adhikain, sinubok ngunit nanatiling tutok hanggang sa tuktok. Alyansa tutulong, tutugon sa hamon ng panahon. Di susuko, di titiklop, laban natin to, laban natin to, mamamayang pinagbuklod. Bayang itataguyod, bayang isisigaw. Sa bayan ko, sa bagong Pilipinas, Alyansa ng pagkakaisa, alyansa para sa pag-unlad.
Muli, maraming maraming salamat po, mahal na Pangulo. Mga kababayan, ito po, Alyansa para sa Bagong Pilipinas!
Alyansa para sa bagong Pilipinas, alyansa ng pagkakaisa, alyansa para sa pag-unlad, alyansa ng bagong Pilipino, alyansa para sa bagong Pilipinas. Mamamayang pinagbuklod, bayang itataguyod, bayang isisigaw. Sa bayan ko, sa bagong Pilipinas, alyansa ng pagkakaisa, alyansa para sa pag-unlad, alyansa ng bagong Pilipino, alyansa para sa bagong Pilipinas, alyansa.
Ng pagkakaisa, alyansa para sa pag-unlad, alyansa ng bagong Pilipino, alyansa para sa bagong Pilipinas, alyansa.
Kanina
Alyansa ng pagkakaisa, alyansa para sa pag-unlad, alyansa ng bagong Pilipino, alyansa para sa bagong Pilipinas.
Ano si ano?
Pagkakaisa ng damdamin hangarin, alyansang pinagtibay ng pangarap at adhikain. Ngunit nanatiling tutok hanggang sa
Ulo! Ginagawa ni ulo doon.
Alyansang tutulong, alyansang tutulong sa hamon ng panahon. Di susuko, di titigil, laban natin to. Mamamayang pinapakla, bayang itataguyod, bayang isisigaw. Sumaya sa bagong Pilipinas, alyansa ng pagkakaisa, alyansa para sa pag-unlad, alyansa ng bagong Pilipino, alyansa sa bagong Pilipinas, alyansa ng pagkakaisa, alyansa para sa pag-unlad, alyansa ng bagong Pilipino, alyansa sa bagong Pilipinas. Bayang itataguyod, bayang isisigaw.